Kaya, paano nga ba yung pag-i-improve sa ating relasyon sa Diyos? Na napakahalaga. Kumuha lang ako ng ilang sa diary of Sister Faustina. Una, ewan ko kung tatama sa inyo. Sabi niya sa diary 669. Pakibasa nga natin.
My daughter, suffering will be a sign to you that I am with you.
Sino ang may gusto nito sa atin bilang tagasunod ng Diyos?
My daughter, suffering will be a sign
Sabi lahat, suffering will be a sign
that I am with you.
to you that I am
With you.
Mukhang mahirap yata yun para sa ating lahat. Pero isa siyang sign sa mga talagang nagbibigay ng buhay sa Diyos. Isa siyang sign sa mga taong niyayakap yung sacrifice, niyayakap yung persecutions, niyayakap ang problem, niyayakap yung mga bagay na hindi ayon sa kanyang mga plano sa buhay, just because of his love to God.
Amen.
Umpisa pa lang ay hirap na. Another one. Nasabi dito, "I suffer great pain in my hands," sabi ni Sister Faustina. Feet and side, the places where Jesus' body was pierced. I experienced these pains particularly when I meet with a soul who is not in the state of grace. Then I pray fervently that the mercy of God will embrace that soul. Dito makikita natin yung mga pains ni Sister Faustina na merong kahalagahan. Kahalagahan dahil alam niya na siya ay pinili ng Diyos. Hindi para sa sarili lang niya, kundi para sa nakararami. Lalo't higit, dun sa mga nagsasuffer ang mga kaluluwa. Dun sa mga wala sa state of grace. At ito yung kabaligtaran sa atin.
Sa mga gustong sumunod sa Diyos, sa mga gustong mas magiging malalim ang kanyang, gusto niyang maging malalim ang kanyang relasyon sa Panginoon. At mukha talagang napakahirap. Pero kung ito'y lalapatan ng grasya ng Diyos, yung hirap ay napapalitan ng saya. Yung hirap ay napapalitan ng grasya. Yung hirap ay napapalitan na alam mong si Jesus ay nananahan sa iyo. Sa Diary 91, sabay-sabay tayo, sabi dito, "Oh my Jesus, you are alone, no I will suffer. And this only because I am being faithful to you, following your orders. You are my strength.
Become increasingly intense.
So dito makikita na naman natin kung paano magdasal ang isang Sister Faustina na siyang dahilan sa kanyang pagtanggap, sa kanyang pagsunod kay Jesus. Please take note na si Faustina ay naging dahilan kung bakit tayo naririto. Kung bakit tayo ay merong misyon sa Divine Mercy. Dahil sa kanyang pagsunod, kahit lahat ng persecutions or sufferings ay niyakap niya. Sabi niya, only because I am being faithful to you, following your orders, following the orders of Jesus. Bakit? Sinundan naman niya eh. Because you are my strength. Ikaw ang nagsusustain sa akin. Kaya ko kayang gawin ang maraming bagay. Kahit na anong difficulties, ay kaya kong suungin. At ngayon ay nararanasan ko ang patuloy at nadadagdagang sakripisyo. Bakit kaya niya sinabi?
Dahil nakakikita siya, nakakaranas siya ng napakaraming kaluluwa na nangangailangan ng kaligtasan.
Amen.
If we love God, if we are claiming that we love this ministry and this mission, dapat alam natin ang kahalagahan ng maraming mga tao hindi pa lubos na nakakakilala sa Diyos. Dapat yun ang talagang nakikita natin, nararamdaman natin na ang dami pang dapat gawin ng bawat isa sa atin para sila ay maranasan din nila ang ating nararanasan. Loving thy neighbor. No? Pwede rin loving, no? And dying for other people. Just like our Father. Sa pagsunod natin kay Lord, it is not just loving, but we have to die for other people to glorify God. At maging pure ang ating paglalakbay. Maging tunay yung bawat hakbang natin may halaga, may kabuluhan. Amen?
Amen.
Kaya, paano nga ba natin mas patuloy pa na huwag mawala yung init ng kanyang pagmamahal sa atin? Follow Jesus. Always follow Jesus like never before. Laging merong intensity. Laging nag-aalab ang bawat puso. Without it, there is no assurance that Jesus is with us. Hindi ito nakukuha sa maraming mga dasal. Mamaya meron tayo. Hindi ito nakukuha sa napakarami nating paglilingkod kung hindi natin nararanasan yung alab ng pag-ibig ng Diyos. Ano yung alab? Yung hindi ka marunong magreklamo. Yung hindi ka alam ng Diyos na nagsasuffer ka, pero alam mo, alam niya, kaya mo ginagawa din yung tinatanggap mo dahil mahal mo siya.
Pareho. Hindi pwedeng si Lord lang ang talagang tunay na nagmamahal sa iyo. At ikaw naman ay wala lang. Chill. Cool. No? Okay lang. Marami pa akong gagawin. Mamaya na lang yan. So, dapat ganun ang ating laging ang iyong buhay ay nakapatungkol doon sa ipinagkakatiwala sa iyo. Dahil kung hindi, hindi magkakaroon ng bunga. Kailangan kasi nating maranasan din yung bunga ng ating pinagpapaguran. I'm sure marami dito na napapagod. Pagod ba kayong holiday na? Hindi naman pagod ng holiday, di ba?
Pagod maglaba.
So, please think of ways to push yourself further and go into the depth of the unfathomable grace. Think of ways. Hindi lang dahil kung ano lang ang ating ginagawa, eh, ganun lang. Parang, alam niyo, pag ang isang gawain, mga kapatid, ay saulado mo na. Parang yung iba na perfect na raw nila. Parang kahit daw no, alam na daw nila paano yung gagawin nila sa kanilang gawain. It seems na parang, uy, mukhang wala yatang basbas. Mukhang wala yatang basbas. Kasi we have to push ourselves again into the depth of the unfathomable grace.